Aries, ngayong araw, ay maaaring dumaan ka sa ilang pagsubok o hamon na susubok sa iyong pasensya. Huwag hayaang manaig ang bugso ng damdamin, huminga ng malalim at pag-isipan ang bawat hakbang bago kumilos at isasalita, maging maingat sa mga desisyon, lalo na kung may kinalaman sa trabaho o personal na buhay. Sa pakikitungo sa iba, piliin ang salitang nagpapalambot ng sitwasyon kaysa nagpapainit ng diskusyon. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na mas mabuting mag-focus sa mga gawain na matagal mo nang naisimulan. Tandaan, ang iyong matiyagang ugali at pagtitiwala sa sarili ang magiging susi ng tagumpay, ayon sa iyong gabay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 8, number 17, number 29, number 39, number 40 at number 5. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, ay tahimik na paalala mula sa liwanag ng buwan, panatilihin ang pagiging mapanuri sa mga usaping pera o pinansyal. Hindi lahat ng oportunidad ay kailangang sunggaban, dapat ay piliin mo ang may malinaw na pundasyon o makikitang makikinabang ng maayos. At sa usaping damdamin, bigyan ng sapat na espasyo ang mga mahal sa buhay, upang maramdaman nilang sila ay pinahahalagahan mo sa iyong mga ginagawa. May senyales na may darating na balita na maaaring magdulot ng pag-aalinlangan, ngunit gamitin ang praktikal na matalinong pag-iisip upang makita ang tunay na layunin nito. Ngayong araw, ang pagpapakumbaba at pagiging bukas sa payo ng iba ang magiging sandigan ng iyong kapalaran, ang pinapahiwatig. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 2, number 28, number 25, number 10, number 33 at number 42. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig, ay may hatid na mensahe ang mga bituin, dapat ay manatiling kalmado o relax ka, at huwag magpadala sa mga nakikita na didinig sa iyong paligid.
At sa trabaho, ay may maaaring may darating na biglaang gawain o desisyon, na kailangang mong resolbahin, huwag kang magmadali, ang maingat na pagsusuri ay magdadala ng tamang sagot. Sa tahanan naman, ay bigyan ng oras ang mga malalapit sa puso, isang simpleng pag-uusap ay maaaring magbigay ng kapanatagan. Ang araw na ito ay nagbabadya o nagbibigay ng positibong enerhiya basta't huwag hayaang manaig ang pagdududa at kasiyahan sa buong araw. Ang para sa iyo ang pahiwatig. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 33, number 16, number 21, number 19, number 40 at number 22. Cancer, ang liwanag ng buwan ay nagpahiwatig ang gabay, na nagdadala ng paalala, ay iyong alagaan ang sarili, lalo na ang kalusugan. Huwag mong ibuhos ang lahat ng lakas sa iyong trabaho o sa mga obligasyon, at sa halip, bigyan ang sarili ng oras upang makapagpahinga at mag-recharge, at sa usaping pera o pinansyal, ay umiwas ka muna sa malalaking desisyon, may pagkakataong na may magpapakita ng tunay na intensyon ang mga tao sa paligid. Gamitin ang iyong obserbasyon upang makita ang katotohanan, at laging may oras ka sa minamahal mo ngayong araw, ang pinapahiwatig. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 10, number 27, number 29, number 32, number 42 at number 9. Leo, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, na hatid ng sikat ng araw ang babala, ay laging maghinay-hinay sa mga desisyong na ginagawa ng biglaan ang maging mapagsuri ay naaayon. Ang araw na ito ay angkop para sa paggawa ng plano at hindi sa mabilis na pag-aksyon, at sa usaping personal, ay maging open ka sa damdamin ng iba, at iyong sikaping napakinggan sila ng may pag-unawa. Sa iyong trabaho, ay manatiling determinado ngunit huwag kalimutang humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang simpleng ngiti o kabaitan ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa takbo ng iyong araw, ang pahiwatig. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 3, number 18, number 29, number 31, number 20 at number 35.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay pinapaalala ng buwan na iwasan mo ang sobrang pag-aalala sa mga maliliit na bagay. At tandaan na hindi lahat ay kailangang perpekto, ang mahalaga ay ang katapatan o sinseridad ng iyong ginagawa. Sa iyong trabaho, may darating na gawain na nangangailangan ng diskarte na mas mainam ay dahan-dahan, at sa tahanan, ay naaayon ang pag-unawa, at mga ngiti mo at pangunawa, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang simpleng pahinga o oras sa sarili ay sapat na upang mapanatili ang balanseng pakiramdam ng iyong kalusugan, ay maalisan ng bad energy sa kalusugan, ang pinapahiwatig. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 18, number 2, number 39, number 13, number 30 at number 12. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, ang mga bituin ay nagbabadya ng pagkakataon sa larangan ng komunikasyon ngayong araw, at magiging malinaw ang iyong mga salita at mas madali kang mauunawaan ng iba mong mga kausap, at kahit pa ang mga kapamilya ay madali kang mauunawaan. Samantalahin mo din ang araw na ito upang ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan mo sa trabaho, o upang magbahagi ka ng iyong mga ideya sa trabaho. Sa usaping pera o pinansyal, ay umiwas ka muna sa hindi kinakailangang gastos. Tandaan, ang pagtitimpi ng iyong ugaling sa ngayon araw ay magdadala ng benepisyo sa hinaharap, ang pahiwatig ngayong araw. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 3, number 21, number 30, number 41, number 8 at number 19. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng babala, ay maging maingat sa mga pakikipag-usap ngayong araw kahit pa matagal mo nang nakakausap. Dapat ang mga salitang bibitawan ay maaaring magkaroon ng mabigat na epekto sa damdamin ng iba. Sa iyong trabaho, ay umiwas sa mga hindi kinakailangang diskusyon at ituon ang pansin sa mga gawain. Pokus ka dapat sa trabaho. Sa usaping damdamin, ay maging totoo, ngunit piliin ang tamang paraan ng pagpapahayag ng saloobin. Ang araw na ito ay angkop para sa katahimikan at pagmumuni-muni, ang pahiwatig ng iyong gabay.
At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 5, number 17, number 29, number 34, number 7 at number 28. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, ay may hatid na inspirasyon ang sikat ng araw, huwag matakot na subukan ang bago. Ang araw na ito ay nagbibigay ng positibong enerhiya upang sumubok ng mga nalalaman, o proyektong matagal mo nang pinag-iisipan. Sa trabaho naman, ay maaaring may makakatuwang ka na magdadala ng bagong pananaw. Sa tahanan, ibahagi ang iyong tuwa at inspirasyon sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging bukas sa pagbabago ang magiging daan patungo sa tagumpay, ang pahiwatig ngayong araw ng gabay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 13, number 25, number 31, number 40, number 12 at number 9. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan ng disiplina at pasensya.
Ngayong araw, maaaring mabagal ang aura ng swerte ng mga gawain, ngunit hindi ito senyales ng kabiguan.
Dapat talaga ay magpatuloy ang iyong ugali sa pagsisikap at manatiling positibo sa iyong mga gagawin ay plano, sa usaping pera o sa pinansyal, ay umiwas sa mga hinihikayat ka sa magandang salita, na mukhang maganda nga ngunit kulang sa detalye ang sinasabi. Ang pagiging praktikal at matatag ang maghahatid sa tamang direksyon, at sa pagmamahalan ay iwasan mo lang pagseselos, ang pahiwatig. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 23, number 11, number 29, number 6, number 19 at number 10. Aquarius, ngayong araw, ang buwan ay nagbibigay ng paalala, bigyang pansin ang mga bagay na madalas mong binabalewala. Dahil sa ganoon ay pwede kang malaman na makikinabang ka sa hinaharap, at maaaring may simpleng senyales na nagtatago sa likod ng iyong mga abalang araw sa mga nagagawa, at sa trabaho, manatiling maagap sa mga biglaang pagbabago, dahil pag-asenso ang gabay sa iyo sa trabaho, at sa tahanan, iwasan ang madamdaming reaksyon at nararapat ang pangunawa mo sa madidinig at makikita. Ang pagiging bukas sa mungkahi ng iba ay magdadala ng positibong resulta, ayon sa iyong gabay.
At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 8, number 25, number 33, number 40, number 12 at number 34. Pisces, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, ay may dalang positibong enerhiya ang sikat ng araw para sa iyo. Ngayong araw ay angkop para sa mga gawain na nangangailangan, na may lalabas mo ang katalinuhan sa mga bagay na bagong kaalaman, para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. At sa trabaho, maaaring may dumating na bagong proyekto na susubok sa iyong kakayahan at kasipagan, at sa tahanan, bigyang pansin ang damdamin ng mga mahal sa buhay, isang simpleng salita ng pagsuporta ay malaking bagay para sa kanila. Ang araw na ito ay nagsasabi na ang kasimplehan at katatagan ang magiging gabay sa iyong tagumpay, ayon sa iyong gabay, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 16, number 31, number 37, number 40, number 22 at number 5.